Dagko na atong kuan guys, radish. Unya ang atong lettuce guys oh. Atong mga lettuce dinha guys, pwede na na ma-harvest. Pwede na siya masalad. Nya kining kamote, nilabong pod siya guys. Natay mga pitsay. Pero kanang mga pitsay guys, di sa nako nakuhaan. Pwede na siya kuhaon guys oh. Pwede na ako ni kuhaan guys kay pabungahon na ako, wa may namunga oy, mamulak ba. Para dili na ako magpalit og itanom, may murag wala ko kita baligya. Wa na, wa na guys, hurot na. Oh. Muna guys, ang atong pitsay, pwede na siya magulay naman siya guys. Pwede na siya kuhaan, pwede siya nako pabulakon sa nako. Nya ang atong kuan guys, oh, tang unsa ni tanglad. Ampalaya. Green na green ang ampalaya. Kani guys, sili man gihapon siguro ni ba, nadaghan na kay kog sili. Unsaon na lang. Da guys, oh, maskin tugnaw na mi guys, pero green na green pa gihapon sila ang mga batong, pero wa pa sila namunga. Og ang atong patula guys, nanay bunga ang patula guys oh. Nakabunga sana dili siya mamatay. Sana init-init pa mi. Di pa mi gyud nga makapatay, makakuan ba kanang makamatay sa tanom. Makabunga pa unta na ang patula. Dayon guys, ang atong sayote na nadaot man yang kuan oh. Nadaot ang dahon. Murag moangay man ang sayote sa tugnaw. Sana okay siya pa dili siya mamatay. Ang atong mga kalabasa dira oh. Nidaghan. So yun guys, nagyelo. Nagyelo na ako'y patdunon diha guys, pero makamunggay kay daghan bunga pero naa man gud ang sayote. Kani guys, so yung nag-video ko guys, green na green siya pero karon guys, nagyelo na. Baba, di ko kakuha og kamunggay. Daghan kay siya guys oh. Oh, daghan kay kamunggay oh, nida nilabong. Nilabong. Nilabong gaya si kamunggay. Oh, ang atong batong guys oh. Wala pa siya, ay na siya. Wala pa siya namunga ay. Atong summer ingon ani, gagmay pagani. Magbulak na siya, mamunga og sayo. Pero karon wala pa. Di siguro siya kuan sa tugnaw jud. Nya hala guys, atong radish guys oh. Kuan man ning radish, nindot ni sa salad. Nya partner sila sa sayot ay carrots. Sa ligi oh ang atong kuan dira oh. Lettuce. Dihang dapita guys oh, nag-yellow na pod ang atong karlang tungod lagi sa katugnaw. So yun guys, wala ko nanhig gahapon kay kanang gikapuyan kog anhi gahapon. So karon sinisipag tayo kaya mamubo ta, manubig ta o labong kayong kamote oh. Labong kayo siya pero murag nagyelo-yelo.
Nya adto ta sa pikas guys. Dito sa pikas medyo tugnaw-tugnaw na. Grabe guys oh. Nangatagak ang mga dahon oh. Muna guys kami wa may kahoy dire pero ang mga kwan sa silingan guys baka nang mga sagbot. Mga nis amo dito sa among carport manulod. Kay mga tagak na. Kani kagwapa na lang ani oh, pero nalahi na usab gyud siya nga tugnaw. So yun guys, kato akong gitanom dinhi guys. Nanay nanurok guys oh. Nanurok na sila guys. Napaditoon sa kayani. Basta kay nagtanom ko diri litos. Unsa pa man to akong gitanom ay atoy sibuyas. Ang uban guys basta dinha oh, kaning dinha. Nakalimot kong unsa na. Basta kana dirang dapita murag litos na. So ang uban wa pa nagpakita. Ato na lang kuanon guys, pabuton. Dayon guys, sili pa more, daghan kay tag sili. Sili pa daghan kayo. Nga mo na guys, oh dry na guys. Wala na man gud mi ulan. O dili na ni perminti kuanan guys, limpyuhan ang sagbot, di na permi putlan kay kuan kanang sabi nga nana. Di na permi putlan tungod kay wala nay ulan. O ang mga sagbot sa silingan oh, mabot na diri sa amo. Kay nangatagak na, tinglarag na. Og guys, dinhi ra tataman guys kay manubig ko. Ug nya manguha pud kog kalamansi guys kay nanatay kalamansi nga kuhaonon. Ano? May kalamansi, manguha kog kalamansi unya. Napa diha nakatago. Ako nang kuhaan guys kay magkuan man ta guys, mag uh, mag-adobo ko og baboy. Kay naay may gatherings ugma, naay gathering ugma, so mag-adobo kog baboy, mao akong dad-on. Adobong baboy with egg and potato. So napod mi ganina guys, nap mi gathering ganina na tumig park. So nagdala ko og katong kuan, chicken feet adobo og atay nga adobo. Hala kay nako di mangaon mga American. Mangaon mo day sila guys. Nagdala sad ko og katong kuan, ah chicken, ah, kanang white steam rice. Steam rice cake. So yun guys, hindi tataman guys kay manubig pa ko sa pikas og dinhi. Daghan kayong salamat guys sa walang sawang suporta. Og sunod sa sunod na pod guys, dinhi ra tataman. Bye bye.